Hello everyone! Once again, welcome to my vlog. So, ipapakita ko ngayon sa inyo ang buhay naming mga guro. Ayan, nakasakay kami sa isang maliit na bangka. Papauwi na kami sa aming isla. Nagkaroon po kami ng isang malaking pagtitipon ng lahat ng mga guro sa bayan namin para sa pag-uumpisa ng pasukan. So, habang binabaybay namin yung karagatan, lumakas yung mga alon, sumama yung panahon, malakas yung ulan, malakas yung hangin, at napahigpit talaga yung yakap ko doon sa kahoy na nasa gitna ng aming sinasakyan na maliit na bangka. Sobrang mahirap yung buhay kasi kapag ganito talagang masama yung panahon, wala ka talagang makakapitan kundi lakasan lamang yung iyong loob na ang iyong hangarin ay mapapabuti talaga yung para sa mga bata at yung para sa bayan.